Okay na, sir. Ako po si Francis Clapo, taga Imus, Cavite. Ako ay nagpapasalamat kila Sir Danny Cañaveral, Chief K M Re, ano, Rea, kay Mayor Lani Cayetano, na nasiraan po ako ng motor, nadaanan po ako nila, nadaanan po ako nila pa- para tulungan po ako. Mag- napakaganda po ng programa na ginawa niyo po ng Team React. Maraming maraming salamat po kay Mayor Lani Cayetano. Yun lang. Thank you po.